Puros kayo mga... Ilang beses ko masasabihin sa inyo? Pagbababa kayo ng bahay, dadalhin yung mga ito. Hindi yung lalaban-laban kayo, tapos tatakbo kayo. Mamatay na sana kayo!
Pa, ang dami nila eh.
Eh marami pala eh. Yung sinasabi ko sa'yo. Yan, yan, gamitin mo yung ulo mo. Yan ang papatay sa'yo. Ilang beses ko sinabi sa'yo na huwag kang lalabas na wala kasamang mga alalay. Isang kater mga alalay. Alin? Ito ba mga alalay mo? Ha? Ginagamit ang baril! Ganito!
Pa, relax lang. Puso mo. Plastic yan.
Salamat, anak. At ikaw, ba't na-hostage ka pa?
Nabigla ako pa eh. Tsaka ginamit ko lang naman ang utak ko ah.
Anong utak? Nagtago ka sa saya ng babae at wala sa lahi natin yun!
Alam niyo pare, kung sumama kayo ng putukan, okay na okay. Kaya lang wala kayo eh. Pero nagtakbuhan naman yung kalaban eh. Oo.
Kuya, nakakatawa sila. Ang duduwag. Kuya, kung nakita mo yung Gilbert kung paano tumakbo, talo pa ang jet. <laughs> Ang sarap paglaruan.
Tol, ang mga ganon, hindi na pinaglalaruan.
Cheers.
Roger, pumatay ka raw ng... Wala sa angkan natin yan. Yung Gilbert na yun ang dapat mong pinatay.
Eh, nakatakbo nga ho siya eh. Pero musok yung niya sa takot.
Sige! Ipagyabang mo pa! Nang dahil sa pagpapatayan ninyo, pati inosenteng tao na dadamay. Pati na rin kayo pa! Sumama na rin kayo sa kanila!
Iha, usapang lalaki ito. Pwede ba? Pumasok ka na muna doon sa bahay. Pero ito ang tandaan ninyo. Mag-iingat kayo. Siguradong babawi yon. Ayokong sila makipaglibing sa atin. Ang gusto ko'y tayo ang makipaglibing sa patay ng mga Blanco.
Diana! Diana!
Okay lang pa. Huwag kayong susunod.
Mga kababayan, ang inyo pong nakikita ay libing ng isang babaeng naging biktima ng pag-aaway ng dalawang pamilya sa bayang ito. Wala ho siyang kinalaman at hindi sinadyang napatay ng magbaril ng dalawang pamilya. Ilan pa yung katulad niya ang madadamay o nadamay na? Ilan pa yung katulad niya ang hindi mabibigyan ng katarungan? Sana matapos ng pag-aaway ng dalawang pamilya para sa katahimikan ng bayang ito. Ito si Paolo Drilon, nag-uulat mula sa bayan ng Santa Fe, kasama si Ato para sa Bantay ng Bayan.